Parami nang parami ang mga bayan at Pangasinenseng nakikinabang sa programang Konsulta Plus Guiconsulta. Dinala kasi ito sa bayan ng San Jacinto. Isa sa mga dumalo rito ay ang magsasakang si Tatay Victoriani. Hindi na niya kasi kailangan gumastos para magpatingin sa doktor. Maliban sa libreng konsultasyon, laboratory test at mga gamot at medisina mula sa PhilHealth Konsulta, tumanggap din siya ng cash incentive mula sa Guiconsulta ng pamahalaang panlalawigan.
Maganda naman sa kanyang mga sinasabi, magpa ako sa ospital. Salamat, Gob, sa mga programa mo.
Ayon kay Governor Ramon V. Guico III, hindi lang libreng check-up ang hatid ng programa, dahil sagot din ng pamahalaang panlalawigan ang pamasahe at pangkain ng mga residente.
Taon-taon, merong libreng check-up. Ito yung PhilHealth Konsulta. At alam nyo, kahit libre ang check-up, namamasahe po tayo. May gastos pa rin. Kaya po lahat ng ipapa-check up po namin sa Konsulta, binibigyan namin ng palit pamasahe at palit pagkain. Kami na rin po nagpapakain para huwag na kayong gumastos sa pagkain. Okay?
Naging katuwang din sa programa si Vice Governor Mark Ronald Lambino at iba pang mga kawani ng gobyerno mula sa bayan ng San Jacinto na patuloy na sumusuporta sa mga proyektong pangkalusugan para sa mga Pangasinense.
Ayan programa so sakey ya priority program nen Governor Monmon Guico ya aka-focus ed health services o abig laman diad probinsya.
Patuloy namang dumadami ang bilang ng mga Pangasinenseng nakikinabang sa Konsulta plus Guiconsulta. Hangad ng pamahalaang panlalawigan na mabigyan ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan ang mga Pangasinense at maisakatuparan ang mithiing maging pinakamalusog na lalawigan ang Pangasinan sa buong bansa. Valerie Dismaya, RNG News.